Isang magandang hapon po sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Siyempre po dito yan sa channel ni Kuya DannTV Vlog. Okay, mega love shout out muna siyempre sa ating mga members, super chatters, at sa mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta dito po sa ating channel. Alright, ito po ang inyong lingkod muli, si Kuya Dan. Maghahatid po sa inyo muli ng vlog na kung saan po ay tulad po niyan, nakikita po ninyo sa bungad ay nagpakita po ng halos ay buong buo si Daragang Magayon. Exact location ko po, dito ako sa Pandan, Ligao City. Pamanikian, sitio po ito. Kung saan po kagagaling lang po namin doon sa munting kabukiran ng inyong lingkod. So dito po ay papakita ko po sa inyo, siyempre tinutukan ko muna ang Bulkang Mayon. At ayan, ilog, galing po yan doon siyempre. Ang ilog na malaking yan. Ayan po ang situations po rito. Gubat sa tabi ng ilog. Papakita po natin, ito po yung Hanging Bridge. Nasa center po ako ng Hanging Bridge. Ikot po tayo ng ganito. O ayan, nag-ikot na po ako. Yan na po ang bandang likod ko po kanina. Kung saan tungo ng direksyon ng ilog na malaking yan. Ayan. So galing po kami doon. Sa kabilang yon, doon po ang banda ng aming bukid. Okay, may tricycle po siyempre, motor. Iikot po tayo. Ayan. Pwede naman po ritong magsalubungan. Doon po ako patungong pauwi na sa amin. Ayan. Almost every day po nandito ako, mga giliw kong taga-subaybay. Kaya ngayon po, time check po tayo. More or less, ano na po ito, 4 p.m. Naglalakad na po kami pauwi. At naisipan ko pong magbigay sa inyo ng mag-share nitong vlog na kung saan ay kabuuan ng dito po sa may patungo doon sa aming munting bukid. Napakatiwasay po ng ambience po rito. Probinsyang probinsya. Kita mo yan, ang Mayon Volcano, mga idol. Yung payapang ilog na kung saan po nakakaaliw ang kanyang daloy.
Dahil po banayad, talagang galaw ang <laughs> ilog. So nakikita po ninyo, medyo kulay ano pa siya, kape, dahil nga po maulan po dito. Galing po yan sa pagbaha. Okay, so dito, tingnan natin sa banda rito. Meron pa doon kalabaw na naliligo. Ayan, siguro po mga bandang alas 5, malapit na, kukunin na po yan ng may-ari. So dalawa po sila, tingnan natin dito sa kabila. Dito naman, ayun. Yan, siguro kita pa naman ninyo yan. Ando doon po siya sa tabi ng balsa. May balsa po, balsang kawayan, ayan po yun. Balsa po yan. Okay. Halos ay ayaw ko na ritong umalis. <laughs> Sa pagtanaw ng napakagandang tanawin, gubat sa gilid ng malawak na ilog. Ayan po. Sa banda riyan, umiikot lang po ako. Ayan, doon tayo po patungo, pauwi ng bahay ng aking sister. Iikot tayo muli. Ayan, kita na naman natin ang Bulkang Mayon na kung saan po ay napakakunti lang yung ulap sa kanyang katawan. Ano po yan, ang view po na yan, makikita po ninyo ay 50% lang yan. Ang matatanaw po natin siyang buong buo, as in buong buo, mula po sa pinaka ground level niya, ng sea, above sea level, doon po sa bandang Camalig. Aakyat po tayo doon sa tourist spot doon, kung saan yung tawagin po ay yung Kitwinan. May vlog na po ako dyan minsan. Ewan ko lang po kung napanood po ninyo yan. Doon po sa banda ron ang site na kung saan makikita po yan ng buong buo. So dito po sa bandang Ligao, ganyan na po yan. Nakukover na nung mga bukid. Pag nandoon naman po sa may bahay, sa rooftop ng aking sister, ay harang naman po siya ng yung tourist spot po rito ng Kawa. Kawa. Alright. Okay, tingnan nyo po ako. Ayan, meron pong tricycle. Nakatawid po yan, patungo ang direksyon sa akin. O, ayan po sila. So, bibidyohan po natin, ha, kung paano po sila ay Sasalubong sa akin. Tatalikod ako, baka sumabit sa akin. Ayan, tatalikod tayo. Pero ayan, bata ang nagdadala. O ayan, tingnan mo, sasalubong sa akin. Ayan. Alright. Yun. Sumabit si Totoy. O, atras, atras. Ang kamay mo, ang kamay mo. Atras, atras. Sumabit po sila. Sige na, ikabig mo kanan, kaliwa. Ayan, diretso mo na. Ayan, buong pamilya po sila. Salamat po. Buong pamilya po sila. Totoy, tingnan mo unahan. Ayun, no? Tingnan mo. Konting ano lang. Yan, sumabit kasi bata yung nagpapadala. Yung tatay, nakaupo doon sa hulihan. Siguro tinitrain niya yung anak niya na maglusot dito sa almost saktong-sakto lang yung tricycle. Ayun, success. <laughs> Ayan. So, ganyan po ang insidente ng konti. Yung buong mag-anak. Ayun, paakyat na po yun doon. Tunog na yan, maririnig niyo. Paakyat po yan doon sa may pinanggalingan namin. At malapit doon sa bukid naming konti. At tinatayuan ni Kuya Dan ng bahay kubo. Okay, so mula po dito sa center po nitong Hanging Bridge. At pinakita ko po sa inyo ang buong buo pala. Walang kamantsa-mantsang Bulkan Mayon. Pero kalahati lang po yan. Alright, so lalakad po na tayo para makatawid doon sa kabila nitong Hanging Bridge. Ayan, mega love shoutout po siyempre sa ating mga members. Alright. Shoutout kay Sherom Coelho. Very active ngayon si Sherom. Jeba Sen, mega love shoutout. Ito ang halos hindi ko mabanggit sa ating mga vlog. <clears throat> CNSPH Vlog, mga Bicolano po yan, mga taga rito po sila. And of course, Ma'am Bless Mac, shout out. And of course, yung mga maalala lang po natin. <laughs> Kasi kung naglalakad po tayo. O, ito, madalas po naming sakyan. Alright. Siyempre, members po natin, Ronnie Mix Vlog, shout out. Ma'am Lintek, shout out. Super, super chatter po natin yan. Mistisang Pinay ng US of A.
Si Manay Eden, Life Reality Vlog, mega love shout out. Samahan niyo po ako maglalakad. Alright. Joe Agapitos Cuisine, Lebanon, Beirut. Alright, Buduts Queen 55. Alright, mega love shout out. Okay, so medyo mahaba-haba pa itong lalakarin natin. Nanghihingal na po si Kuya Dan. Alright. And of course, Kevin Adamas Vlog. Mega love shout out, Kevin. Bicolano. And of course, kay Sir Hefty Palyarna. Mega love shout out, Boss Hefty. Alright. And of course, The Remix. Mega love shout out. Samahan niyo ako sa paglalakad mula po doon sa aming bukid. Medyo mabilis na po ang hakbang ko. Dahil yung mga kasama ko, mga sisters ko, andun na. Alright. <laughs> Pagod. Kapoy. Alright, tingnan mo naman nyo ang mga nilalakaran namin. Kaliwa't kanan, makikita po ninyo. Mga sari-saring puno. Sama-sama na po dyan. Mga prutas, punong niyog. Ayan. And of course, samot-sari, mga bahayan din po sa ilalim yan. Alright. Doon po sa ating hindi mga nabanggit. Siyempre, abangan ang susunod na vlog po natin. At doon ay maubos ko na kayong ma-shoutout. Okay, siyempre sa ating sister, aking sister po, Sally Nolasco, YouTuber. Nagla-live din po yan. Pa-support naman also kay Musika ni Kuya Mon. Taga rito mismo yan. Si Musika ni Kuya Mon. Alright, mula po dito sa Pandan, Ligao City, inyo pong lingkod, Kuya Dan, nagbabahagi po sa inyo ng muling adventure ng kanyang bakasyon dito sa Ligao, sa amin pong probinsya ng Albay. Alright, mega love shout out. Now signing off.